So ito po hinog na. So hello, good morning mga ka-Watch and Learn. Medyo matagal-tagal na po tayong hindi nakakapag-upload ng ating uh, mga video sa YouTube. So ngayon pong umaga, samahan niyo po ako. Andito po ako ngayon sa aking farm.
Wow.
So titignan ko po yung aking mga tanim na saging kung pwede na po siyang tibain. So before anything else, please don't forget to subscribe my YouTube channel, sirReyAbeo. Hit the notification bell para updated po kayo sa mga video na i-upload ko. Please don't skip my ads. Ayan, so ayan, matagal-tagal din po akong hindi nakapasyal dito sa aking likod bahay. Puntahan natin. So tara na, samahan niyo ako. Magtitiba tayo ng ating saging. So, tayo dumaan. Ayan. So, papunta tayo dun sa aking mga sagingan. Dito tayo dumaan. So, bale hindi ko na naaasikaso ang aking area of responsibility. So, dito tayo dadaan. Yan. Ito po yung aking mga tanim na mga gabi. Ayan, ang dami, oh. So, nako. Tanggalan muna natin ng ano to? Puso. Tanggalan muna natin ng puso. Ayan, oh. Oh. Ayan, meron po tayo ditong pwede na rin itong tibain. Ayan, oh. So, dito tayo. Naku! Ayan, hinog na, oh. <laughs> Nahihinog na, oh. Ayun, oh. Wow! So, kinakain na na. <laughs> Kinakain na ng ano. So, ito po yung aking mga tanim na gabi. Ayan. So, mangunguha po tayo ng ano dyan. Ng mga bunga. Ayan po. Ayan. Sabi. Ano mo ako. So, ayan. Titibain natin to.
So nung tinaga ko yung katawan, akala ko hindi pa babagsak. Ayan, biglang bumagsak. Buti hindi tinamaan ang aking uh, videographer. <laughs> Sorry po. <laughs> Tinamaan ka? Tinamaan ka? Masakit?
Hindi.
<laughs> Tinamaan yung videographer. Biglang tumumba, linti. Ayan po. Ah. So ito po hinog na. Ayan. Ah. So meron pa po isa doon. Pagka nahinog na to, saka ko kukunin. Tara. Ay, dumaan. Ay, ah. Baka matuluan. So, masarap po talaga tumira dito sa probinsya. Kasi lahat ng mga pwede ka magtanim-tanim. Hindi kagaya po sa city ay mahirap, wala na masyadong mga lupa. Dito kasi, ayan, pwede ka magtanim-tanim. Halika. May tae ha. So, hinog na siya. <laughs> Pwede siyang, pwede na siyang kainin. Mm, sarap. Mm. Ang tamis.
So ayan po, salamat po sa pagsama. Ayan, pupunta naman kami ngayon sa aming mga alagang tuta. Ang daming, ang daming tuta namin.
Dito!
Dito kasi nanganak.
Daddy, pakita mo si Sunshine.
Doon ka tumapak sa ano. Ayan. So ang aking bibi po ay dadalawa na lang. Namatay po kasi. Naku, ito na ang mga tuta. Ayan po yung nagbibideo sa akin. Oh, naku, ito na pala ang mga... Chu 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 chu. Ayun oh. Naku, naku. <laughs> Asan yung iba?
Hanapin ko. Nagagalain.
Naggagala na kayo? Ha? <laughs> Ayun sa ilalim. Ayun, ayun. Hello. Andun. Andun ang mga bi. Hello. Shhh. Naku. Hindi. Ayun, ayun. Ang kulit eh. Ay, ba't kinaan dyan?
Daddy, pakita mo si Cloud.
Ayun. <laughs> Ayun naman. Ay, sumilip pa. Ay, Diyos ko po. Ay, nakakatakot. Nakakatakot. Diyos ko po. Diyos ko po. Nakakatakot. Inang, inang, inang ko po. Ayun, Diyos ko po. Ayun pa, ayun pa, ayun pa. Ay, inang ko po. Nakakatakot. Nakakatakot, nakakatakot. Ayun pa. Naku po.
Daddy, meron pa tayong isa!
Ay, gawa naman.
Daddy! Daddy, may isa pa tayo.
May tanim ako dito. Ewan ko kung kilala niyo to. Yung mga taga-probinsya kilala to eh. Ayan. Ito, ang laki oh. Ang laki ng puno oh. So, ito sa amin kung tawagin Palawan. Ayan eh oh. Kita nyo. Dalawa yan. So, hindi ko alam kung anong tawag sa inyo niyan. Sa amin kasi Palawan. Comment down po kung ano yung inyong uh, ang tawag sa inyo nito. Ang lapad ng dahon niyan eh oh. So, ayan oh. So, bali, mahigit isang taon ko ng tanim yan. Ayan oh. Ayan. So, ito po yung ating <laughs> lugar dito. So, ayan ang aking mga tanim na gabi. Pwede po, pag gusto ko pong mag Luto niyan. Kumukuha lang po ako tapos sinasawsaw ko lang sa bagoong. Napakasarap. So salamat po sa pagsama. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Ayan po ang aking uh, lugar dito sa probinsya. Probinsya po ng Laguna, sa Cabuyao. Bye-bye po.